Hi guys, ayan o. Ngayong hapon guys, anong oras na? Nandito pa yung mga parcel guys. Hindi pa rin nauubos. Sobrang dami. Ayan guys oh. Oh. Inabot na sa tabing kalsada ang ano, ang tambak. Ayan. Oh. Yan, ganyan ang plus guys. Anong oras na ngayon? Mag-aalas ma, ano, alas singko na, mag-aalas sais na. Eh, andito pa yung mga parcel. Hindi ko alam kung kayang ubusin ng mga rider ito ngayong araw na to. Ay, araw-araw pa man din may, duma, may dumarating. Kaya ano. Meron kasing nag-day off guys, si Enzo, tapos sa uh, si Atong na Black D U I pa. Na, na complain, complain no receipt parcel. Kaya mabablock yung iyong ano, mabablock yung iyong account. So pag na-block account mo, hindi ka na makakalabas, hindi ka na makapag-biyahe uh, ng parcel kasi hindi mo na siya mababaril. So yun guys. <coughs> Kaya mga rider dyan, mag-ingat kayo. Kailangan laging good performance kayo. Dahil nga yun, mahigpit ang plus, napakahigpit. Ah, talagang pag nagkamali ka, yan, kagaya niyan, suspension, thirty days. Eh, parang tinanggal na rin tao. thirty days kasi. Ikaw ba naman hindi makabiyahe ng thirty days, magde-December pa man din ngayon, eh di lalo na. Ayan guys, oh, apaw, nasa tabing kalsada na. Yan. Sobrang dami ng parcel, hindi na kayang ubusin ng rider. Yan guys. Oh. Dami. <clears throat> Si ano, ilang uh, riders ang wala eh. Kaya ano,
Wala ka nang dalaw-dalaw sa pasyente mo, nandun o, kabila, sa one eleven twenty.
kaya eto ang nangyayari. Bawat isang rider two hundred plus parcel.
Yan sa one eleven twenty.
Ang hirap ubusin nun sa maghapon. two hundred. two hundred. Ah, two hundred ten, two hundred fifteen, two thirty, yan, kaya pa. Pero pag mga two hundred sixty na, hirapin na. two hundred kailangan lang. Mga one hundred plus lang, mabilis lang yan. Abot lang sila ng mga alas siyete ng gabi. Kapag nag two hundred na, abot na yan ng alas otso, alas diyes. Eh hanggang alas otso lang naman ang ano nila eh. Kaya yan, oh. Tambak ang parcel. Paano ba to? Yan. Hindi natin alam.
Kung kayang ubusin to ng mga riders, guys. Kaya sa lahat ng mga riders, paalala, laging good performance. Kailangan walang complain kasi pag may complain, yan, eh lamat sa mga riders yan. Kaya kawawa ang riders. Minsan nakakagalitan na ng nagre-receive ng mga umorder. Sila pa napapagbintangan minsan ng mga bugos-bugos na yan. Kaya kayo guys, huwag kayong order sa Facebook guys. Napakaraming bugos dyan. Napakarami ng ano dyan. Yan oh, dumating na si ano, yung pinakamabilis lahat sa lahat. Si Richard, yung pinakamabilis sa lahat. Yan.
Yo, shout out!
Shout out daw, shout out. Shout out sa mga riders dyan, yung mga nabablock. Black kami. <laughs> Ayan si Enzo, kawawa naman.
Naka-B Y, shout out sa'yo, Atong!
Ay, si Atong. Nangyari Atong?
Absent pa more!
Absent pa more. Yan ang nangyari. May complain na, nag-absent pa. Ay, doble-doble. Kaya, suspende lang naman daw yata. Ewan ko kung makakabalik pa.
Kahit na yun, baka malabo na iya.
Malabo na pag na-block ang ano.
B Y.
Bye-bye, wala na.
Paalam na na, paalam.
Paalam na. Goodbye. Plus.
Bye-bye.
Yan. Bye-bye plus na yun pag sa mga ganun. Kaya ingat-ingat sa mga riders. Kailangan walang complain. Paging maliit man ang parcel. Akalain mo, ang na-complain ka, ang halaga lang ng dineliver mo,
Kaya nga, ibalik si Kalbo eh. Ubusin na natin.
dalawang piso, tatlong piso, tapos na-complain ka pa, ay wala na. So yan guys, hanggang dito na lang. God bless you all sa mga riders.